Mga kababayan, ngayong panahon ng Kuwaresma, kaisa ako ng ating mga kapatid na nananampalataya kay Hesukristo sa pag-alala sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay para sa kaligtasan ng sanlibutan. Naisulat sa Biblia ang kanyang wagas na kadakilaan at pagmamahal para sa ating lahat. Ito ang dahilan kung bakit sinunod niya ang kalooban ng Diyos Ama na mapako sa krus at ialay ang kanyang buhay. Kaya naman, hangad ko na sa panahong ito ng ating pagninilay-nilay ay alalahanin natin ang kanyang kabutihan. Isapuso't isip natin ang kanyang mga naging sakripisyo at patuloy pa nating pagtibayin ang ating pananampalataya. Nawa'y maging gabay ang kanyang mga aral at salita sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kasama sa aking panalangin ang kapayapaan at pagkakaisa para sa ating bansa. Maging inspirasyon sana natin ang pagkakataong ito upang ipagpatuloy ang ating maka-Diyos at demokratikong mithiin para sa bayan at bumuo ng isang mapayapang bansa. Patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal.